Kinagabihan, hindi ako makatulog. Sobrang tahimik din ng bahay nila Sonya at Ignacio. Nagkulong naman sa kwarto si Juanito, samantalang nasa salas naman si Ignacio at tulala din. Si Sonya naman ay nasa kwarto at umiiyak at nasa kusina naman ako habang naguhugas ng plato. Nagulat kami nang may biglang may kumatok sa pinto. Binuksan na ni Ignacio ang pinto habang nakasilip naman ako sa likod ng pinto sa kusina. Nagtaka din ako kasi walang tao sa labas. Tanging may isang puting sobre lang ang naiwan sa tapat ng pinto. Agad naman itong dinampot ni Ignacio at isinara na niya ang pinto. Ano yan? Tanong ko sa kanya. Napakibit balikat naman siya at binuksan na niya yung sobre. Tumambad sa amin ng isang sulat na sinulat gamit ang dugo. Sabay naming binasa ang laman ng sulat. Dumating sa akin ang balitang nahatulan ang isang inosenteng tao ng kamatayan. Ginamit pa ang aking pangalan upang sirain ang kanyang buhay ng walang batayan. Ako man at siya'y kailanman ay hindi nagkita at nagpalitan ng sulatan. Handa ako at ang aking mga kasama na tumulong sa ngalan ng ating inang bayan. Hihintayin ko ang iyong sagot hanggang mamayang madaling araw. Iwan mo lamang ang iyong tugon sa tapat ng inyong pinto. At ating pag-uusapan ang hakbang para ang kasamaan nila ay mahinto. Katapang. Nanlaki ang mga mata namin ni Ignacio nang ma-realize namin kung kanino galing ang sulat na iyon. Galing sa pinuno ng rebuilding grupo na si Katapang. Marahil ay nagpadala na rin sila ng sulat kina Doña Juanita. Nais nilang ipagbigay alam sa lahat ng kapamilya ni Don Mariano na tutulungan nila tayo. Sabi ni Ignacio. At agad niyang pinabasa kay Juanito at Sonya ang sulat na iyon. OMG! So ibig sabihin, wala ngang ugnayan si Don Mariano at Katapang. Dahil sa nangyaring pagbibintang kay Don Mariano, nais ni Katapang tulungan siya. Ang hindi ko maintindihan, bakit kailangang magsinungaling ni Mang Pipoy? May sarili din ba siyang galit kay Don Mariano o sa pamilya Alfonso? At sino ang nasa likod ng lahat ng to? Kinabukasan, tanghaling tapat na pero nakasarado pa din ang lahat ng bintana sa bahay nila Ignacio at Sonya. Pinauwi na rin muna nila ang mga kasambahay nila dahil pupunta ngayon ang isa sa mga kinatawan na miyembro ng grupo nila Katapang dahil tumugon sila Ignacio, Juanito at Sonya sa sulat ni Katapang na sumasang-ayon sila sa plano ni Katapang na itakas si Don Mariano.
Inabot na kami ng gabi, kakahintay. Ilang saglit pa biglang may kumatok sa pintuan. Agad kaming napalingon lahat sa pinto. Si Ignacio muli ang nagbukas ng pinto. Ginoong Valdez, ano pong ginagawa niyo dito? Gulat na tanong ni Ignacio. Napasilip naman kami sa pinto at nakita naming bihis na bihis si Ginoong Valdez at may kalesa at malaking kariton na nasa likod niya. Hindi niyo ba ako papapasukin? Kanina niyo pa ako hinihintay, di ba? Nakangiting tanong ni Ginoong Valdez. Oh my gosh! So ibig sabihin, siya ang kinatawan ni Katapang. Ibig sabihin, miyembro din ng rebuilding grupo si Ginoong Valdez? Papunta ako ngayong gabi sa Fort Santiago upang ihatid ang mga librong hiniling ni General Celino na nakatalaga ngayon sa pagbabantay sa Fort Santiago. Tugon pa ni Ginoong Valdez. Hindi makakalapit ang mga kasamahan natin sa Fort Santiago at hindi rin sila makakapasok sa Intramuros dahil mahigpit ang ginagawang pagbabantay ngayon. Dagdag pa ni Ginoong Valdez. Nakaupo na kami ngayon sa mahabang misa nila, Ignacio at Sonia. Nasa pinakagitna nakaupo si Ginoong Valdez. Magkatabi naman kami ni Sonia at nasa tapat namin sina Ignacio at Juanito. Napatingin naman siya sa akin. Binibining Carmelita, may nais ka bang itanong sa akin? Tanong ni Ginoong Valdez. Napansin niya siguro na kanina pa may bumabagabag sa isip ko at alam ko siya lang ang makakasagot nito. Paano po kayo naging miyembro ng rebelde? Hindi po ba sinabi niyo noon na ang mga rebelde ang pumatay sa kapatid ninyo na si Don Diosdado? Nagtataka akong tanong. Naaalala ko pa yung galit at lungkot sa mukha ni Ginoong Valdez noong araw na pumunta kami sa burol ni Don Diosdado. Sinabi niyang hindi niya mapapatawad ang mga rebeldeng walang awang pumatay sa kapatid niya. Bigla namang napangiti si Ginoong Valdez. Ang totoo niyan, bini-bini, kasinungalingan lamang ang aking mga sinabi at ang mga luha ko ng araw na iyon dahil hindi totoong mga rebelde ang pumatay sa aking kapatid. Alam namin ni Doña Julieta na si General Celino ang dumukot kay Diosdado at inilapit namin ito sa Gobernador General at kay Jocom Fernandez, pero hindi nila pinansin ang pagkamatay ng aking kapatid. Kung kaya't nakipag-ugnayan sa amin si Katapang at napagkasunduan namin na ipalabas na ang mga rebelde ang pumatay kay Diosdado upang matakot at mangamba ang pamahalaan at mabuhayan ang taong bayan na makiisa sa amin at kalabanin ang mapagsamantalang opisyal.
Sagot ni Ginoong Valdez. Halos pabulong lang ang pag-uusap namin dahil baka may makarinig sa amin mula sa labas. Magandang dahilan rin iyon upang hindi ako at si Doña Julieta paghinalaan na naging miyembro na kami ng grupo ni Katapang. Dagdag pa ni Ginoong Valdez at pinakita niya yung maliit na marka ng iki sa likod niya. Oh my gosh, hindi ko akalaing malilinlang ako ng acting skills ni Ginoong Valdez noong nasa burol kami ni Don Diosdado. Pero bakit naman po ipapapatay ni General Celino si Don Diosdado? Tanong ko pa. Aminado ako na alam kong nangungurakot ang aking kapatid at pinatawan niya ng malaking buwis ang mga mamamayan. Suportado naman siya ni General Celino at magkahati sila sa perang nakukuha sa bayan. Ngunit ayon kay Doña Julieta, 6 na buwan daw na hindi nakapagbigay ng pera si Diosdado kay General Celino dahil ginamit ang pera sa pagpapagamot ni Doña Julieta at iyon ang nakikita kong dahilan kung bakit nagawang ipapatay ni General Celino si Diosdado. Paliwanag ni Ginoong Valdez. Ngunit Ginoong Valdez, baka nasabi na po ni General Celino sa Gobernador General at kay Hukom Fernandez na hindi mga rebelde ang pumatay kay Don Diosdado. Sabi naman ni Sonia. Siguro nga, nais lang muna namin gisingin ang mga tao na magkaisa at labanan ang mga mapagsamantalang opisyal. Pero magsasagawa rin kami ng pag-atake sa lalong madaling panahon. Tugon pa ni Ginoong Valdez at hinawakan niya sa balikat si Juanito at Sonia. Kailangan namin ang inyong ama. Kailangan namin ng isang malaking pangalan na tulad ni Don Mariano Alfonso upang magising ang mga naaaping mamamayan na magkaroon ng lakas ng loob umanib sa aming pinaglalaban. Sabi pa ni Ginoong Valdez. Sa bagay, tama naman siya. Maraming tao ang nagmamahal kay Don Mariano at kapag nalaman nila na papangunahan sila ni Don Mariano at Katapang, lalakas ang loob nilang lumaban sa mga mapang-aping mga opisyal at gobyerno. Nandito na kami ngayon sa tapat ng Fort Santiago. Nagtago kami ni Juanito sa loob ng malaking kariton kung saan nakalagay ang mga libro. Kinailangan pa naming bawasan ang mga libro upang magkasya kami ni Juanito sa loob. Alam kong hindi dapat ako mag-inarte o siya dahil sobrang lapit namin sa isa't isa ngayon.
Kalimutan na muna ang pagiging konserbatibo para naman to sa tatay niya. Hindi naman makakasama si Sonya dahil buntis siya. Samantalang kailangan naman mag-stay ni Ignacio sa bahay nila dahil pupunta si Hukom Fernandez mamayang hating gabi upang makausap si Sonya. Sa loob ng isang oras naming biyahe, tahimik lang at nakayuko si Juanito. Hindi ko naman siya magawang kausapin dahil hindi ko alam kung anong sasabihin sa kanya. Sumilip ako sa maliit na butas ng kariton at nakita kong kausap ni Ginoong Valdez ngayon ang isa sa mga gwardiya sibil na nagbabantay sa harapan ng Fort Santiago. Ilang saglit lang, may mga gwardiya sibil ang lumibot paikot sa kariton kung nasaan kami ni Juanito. Napayuko din ako. Gosh, hindi nila kami pwedeng makita. Buti na lang at hindi na nag-usisa pa yung isang gwardiya sibil dahil tinawag siya nung isa pang gwardiya sibil. Ilang sandali pa, nakapasok na kami sa loob ng Fort Santiago. Nakasunod naman si Ginoong Valdez sa mga gwardiya sibil habang hila-hila pa ng dalawang gwardiya ang kariton ng mga libro na pinagtataguan namin ni Juanito. Kailangan niyo po ba ng tulong, Ginoong Valdez? Tanong ng isang gwardiya sibil. Napatigil naman kami ngayon sa isang hallway. Hindi na, kaya ko na to. Ako na lang ang bahala, baka magulo ang mga librong ilalagay ko sa mesa ni General Celino. Narinig kong sagot ni Ginoong Valdez. Sumaludo naman sa kanya yung mga gwardiya sibil at nagmartsa na sila papaalis. Tara na, iho at iha. Narinig kong bulong ni Ginoong Valdez at inalalayan na niya kami papalabas doon sa kariton. At may inabot siyang mapa sa amin. Sa pinakadulong silda sa kaliwa nakakulong si Don Mariano. Ito rin ang bakal na maaari ninyong gamitin upang masira ang kandado. At ito ang daan kung saan nakontrol na ng grupo ni Katapang. Nakadamit sila ng panggwardiya sibil. Ngunit makikita nyo ang itim na kwintas sa kanilang suot. Tanda iyon nakaanib natin sila. Paliwanag pa ni Ginoong Valdez. At may inabot siyang maliit at matulis na bakal kay Juanito. Gosh, parang ice pick yun ah. Tandaan nyo, kailangan mailigtas natin si Don Mariano. Ito na lang ang huli nating pagkakataon. Sabi pa ni Ginoong Valdez. Napatango naman kami sa kanya at tuluyan nang umalis. Medyo madilim ang buong paligid ng Fort Santiago dahil may ilang gasera ang hindi sumisindi. Kaya mas madali kaming nakapasok ni Juanito sa daan papunta sa silda ni Don Mariano. Pagdating namin doon, napatigil at nagtago muna kami ni Juanito sa gilid. May dalawang gwardiya sibil na nakatayo sa tapat ng pinto.
Juanito, tingnan mo, nakasuot sila ng itim na kwintas. Bulong ko kay Juanito. Napansin din namin na may kunting talsik ng dugo sa sapatos ng mga gwardiya sibil na nagbabantay. Biglang hinawakan ni Juanito ang kamay ko. Dito ka lang, ako muna ang papasok. Sabi niya. Magrereklamo sana ako kaso bigla na siyang humakbang papunta sa mga gwardiya sibil. Napatingin sila kay Juanito at sumaludo. OMG, so tama nga si Ginoong Valdez. Nakontrol na nila ang ilang lagusan. Lumingon si Juanito sa akin at suminyas siya na sumunod ako. Agad naman akong naglakad papunta sa kanila at nagbow sa mga rebuilding nagpapanggap na gwardiya sibil. Pagpasok namin sa loob, sobrang dilim ng paligid. May tatlong apoy lang na nagbibigay liwanag sa mga silda. Bakante yung ibang silda. Napatigil naman ako sa paglalakad nang mabangga ako sa likod ni Juanito na napatigil din sa paglalakad nang marating na namin ang pinakadulong silda. Tumambad sa harapan namin si Don Mariano, nagutay-gutay ang damit at nakahandusay sa lupa. May sugat din siya sa noo. Tanda ng panggugulpi ng mga tauhan ni General Celino sa kanya. Juanito, ikaw ba iyan? Gulat na tanong ni Don Mariano at agad siyang gumapang papunta sa rihas. Ama! Sigaw naman ni Juanito at agad niyang niyakap si Don Mariano kahit pa napapagitnaan sila ng mga rihas. Naiwan naman akong nakatayo doon habang pinagmamasdan sila. Juanito, anong ginagawa mo dito? Baka mapahamak ka. Nag-aalalang tugon ni Don Mariano. Kung titingnan ko siya ngayon, parang tumanda siya ng 10 taon dahil na rin siguro sa dami ng problemang iniisip niya. Itatakas po namin kayo, ama. Sagot ni Juanito at agad niyang kinalikot yung kandado gamit yung parang ice pick na bigay ni Ginoong Valdez. Huwag na anak, masaya akong makita ka, ngunit hindi mo na kailangan pang gawin ito. Nakayukong sabi ni Don Mariano at napabuntong hininga siya habang nakatulala sa kandado. Ano pong ibig niyong sabihin, ama? Hindi pa po huli ang lahat. Tutulungan tayo nila Ginoong Valdez at Katapang kung kaya't... Hindi na natapos ni Juanito yung sasabihin niya dahil bigla siyang tiningnan ni Don Mariano sa mata at hinawakan ang kamay niya. Ang tanging sinisisi ko sa pagkakataong ito ay ang sarili ko. Sinisisi ko ang sarili ko dahil masyado akong nagtiwala sa mga taong tinuring ko na kapatid.
Panimula ni Don Mariano at ipinakita niya kay Juanito yung iki sa likod niya. Pinagkatiwalaan ko ng buong puso ang taong nag-udyok sa akin magpalagay ng markang ito. Sinabi niyang pareho kami magpapamarka ng ganito bilang tanda ng aming pagkakaibigan. Ngunit hindi ko akalain, nililinlang niya lang ako. Dagdag pa ni Don Mariano. Sino po ang taong tinutukoy niyo, Ama? Ipaliwanag po natin kay Hukom Fernandez ang lahat. Hindi pa po huli ang lahat. Pagsusumamo pa ni Juanito. Tinapik-tapik naman ni Don Mariano ang kamay ni Juanito. Nailabas na ang hatol sa akin, anak. Wala na tayong magagawa doon. At kahit anong paliwanag natin, hindi nagkataon ang lahat. Napagplanuhan maigi ang gagawin sa akin kung kaya't tapos na ang laban. Sabi pa ni Don Mariano. Tuluyan nang bumagsak ang luha ni Juanito. Kung gayon, sumama na po kayo sa akin. Ipinangako po ni Katapang at Ginoong Valdez na tutulungan nila tayo. Pagpupumilit pa ni Juanito pero napailing lang si Don Mariano. Kung tatakas ako, anak, magsisilbi itong patunay na kaanib nga ako sa mga rebelde at parang inamin ko na rin na nagtaksil ako sa gobyerno. Sagot pa ni Don Mariano. Napahagulgol naman si Juanito at habang hawak-hawak ng mahigpit ang kamay ni Don Mariano. Maging matatag ka, anak. Huwag mo hayaang lamunin ng galit ang iyong puso. At ipangako mong hindi uulitin ang pagkakamaling ginawa ko. Ang pagkakamaling magtiwala ng buong puso sa isang tao. Naiiyak na sabi ni Don Mariano at tuluyan na rin bumagsak ang mga luha niya. Mula ngayon, ikaw na ang bahala sa iyong ina at mga kapatid. Sabihin mo sa kanila na mahal na mahal ko sila at huwag silang mag-aalala dahil maluwag kong tatanggapin ang aking kapalaran. Tugon pa ni Don Mariano. Napahawak naman ako sa bibig ko at napaupo. Hindi ko mapigilan ang mga luhang dumadali mula sa mga mata ko. Hindi ko kayang makita magpaalam si Don Mariano kay Juanito. Si Don Mariano na sandali ko pa lamang nakilala at nakasama ngunit napamahal na siya sa akin. Ramdam ko rin ang kabutihan at pagiging mapagmahal niya sa kanyang pamilya at sa kanyang kapwa. Ngunit ngayon, malapit na siyang magpaalam sa mundong ito. Mga rebelde! Nagulat kami nang biglang may sumigaw mula sa labas. Nakarinig kami ng ilang putok ng baril at nagtatakbuhang mga gwardiya sibil. Agad akong nagtago sa isang pader at sa kabilang pader naman nagtago si Juanito.
Halughugin niyo ang bawat sulok at arestuhin niyo ang mga may kakaibang kilos. Narinig naming sigaw ni General Celino at ilang sandali pa, bigla siyang pumasok sa loob ng mga silda. Agad siyang nagtungo kay Don Mariano at sinipa ang silda nito dahilan para mapatumba at mapagapang paatras si Don Mariano. Sinasabi ko na nga ba, may kinalaman ang mga rebelde mong kasamahan dito. Balak ka nilang itakas. Galit na sigaw ni General Celino. Nakatingin lang ng masama sa kanya si Don Mariano. Ano, hindi ka magsasalita? O baka gusto mong putulin ko ang dila mo? Total, ilang oras na lang ang nalalabi sa'yo. Sigaw pa ni General Celino. Ano? Mamayang madaling araw na paparusahan ng kamatayan si Don Mariano? Hinihiling ko na hindi mangyari sa iyo ang ginagawa mo sa akin. Mahinahong sagot ni Don Mariano habang nakatingin siya ng diretso sa mga mata ni General Celino. Hindi talaga, dahil hindi ako duwag tulad mo. Sigaw pa niya sabay sipa ulit sa rehas. Bigla naman siyang napalingon-lingon sa paligid at nakita niya ang ice pick na naiwan ni Juanito sa sahig. Agad itong pinulot ng isang gwardiya sibil at iniabot kay General Celino. Balak mo ngang tumakas. Nararamdaman kong narito lang ang taong ibig itakas ka. Sabi pa ni General Celino at naglakad-lakad siya pabalik-balik sa tapat ng silda ni Don Mariano. Nagulat ako nang bigla siyang mapatingin sa pader na pinagtataguan ko at dahan-dahang naglakad papalapit sa pader kung saan ako nagtatago. Hindi na ako makahinga at naramdaman kong nanginginig na ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ano mang segundo, mahuhuli na ako ni General Celino. Napapikit na lang ako at napayuko habang yakap-yakap ko ang sarili ko. Aray! Nagulat ako nang marinig ko ang boses ni Juanito at nakahawak siya sa paa niya. Bigla namang napalingon sa pinagtataguan niyang pader si General Celino at ang iba pang gwardiya sibil. Agad silang tumakbo papunta sa pinagtataguan niya. Paano ka nakapunta dito sa Maynila? At paano ka nakapasok dito? Gulat na gulat na tanong ni General Celino at agad niya sinapak sa mukha si Juanito dahilan para mapasubsob si Juanito sa lupa. Lalabas na sana ako sa pinagtataguan ko upang pigilan sila kaya lang biglang tumingin sa akin si Juanito at sininyasan ako na huwag akong lalabas. Inuubos talaga ng pamilya niyo ang pasensya ko ah. Pwes, humanda ka sa akin.
Galit na sigaw ni General Celino at tinadyakan niya pa si Juanito. Sinipa at sinuntok sa sikmura dahilan para mamilipit sa sakit si Juanito. Sininyasan naman ni General Celino ang mga tauhan niya na pagsisipain pa si Juanito. Napahawak na lang ako sa bibig ko. Hindi ko magawang sumigaw. Alam kong sinadya ni Juanito na magpahuli upang hindi ako mahuli nila General Celino. Napapikit na lang ako at napaiyak habang pilit kong iniipit ang boses ko dahil hindi ko kayang makitang binubugbog nila ng todo si Juanito. Ikulong iyan! Utos pa ni General Celino at agad nilang kinaladkad papalabas si Juanito. Nang makaalis na sila, hindi naman ako matigil sa pag-iyak. Carmelita iya, lumabas ka na habang na kay Juanito pa ang atensyon nila. Narinig kong sabi ni Don Mariano. Agad naman akong lumapit sa kanya at hinawakan ko ang kamay niya. Patawad po. Yun lang ang tanging salitang lumabas sa bibig ko. Ngumiti naman ng mahinahon si Don Mariano at tinapik-tapik ang kamay ko. Inialay ng aking anak ang puso niya sa iyo. Naway pangalagaan mo ito. Bilin pa ni Don Mariano at sinabihan niya ako ulit na tumakas na hanggat hindi pa nakakabalik sila General Celino at mga Gwardiya Sibil. Sinundan ko naman yung mapa na binigay sa amin ni Ginoong Valdez at ilang minuto lang nakalabas na ako sa Fort Santiago sa likod na lagusan. Naabutan ko si Ginoong Valdez at ang 10 mga kalalakihan na kasama niya na mga rebelde na nakadamit Gwardiya Sibil sa labas. Nagulat sila nang makitang ako lang mag-isa ang nakalabas. Nasaan si Don Mariano? Si Juanito? Gulat na tanong ni Ginoong Valdez. Napailing na lang ako at hindi ko na mapigilan ang pagbagsak ng mga luha ko. Lumapit naman si Ginoong Valdez at niyakap ako. Tahan na iha, sabi pa niya habang tinatapik-tapik ang likod ko. Kitang-kita ko sa itsura niya at sa mga kasama niya ang malaking pagkadismaya dahil hindi namin naitakas si Don Mariano at ngayon ay nahuli pa si Juanito. Kasalanan ko ang lahat ng ito.